Isa sa mga banda na nakasama ko ng matagal ay ang grupong Manila Maze. As in, more than fifteen years kami nagsama. Nagpalit-palit lang ng isa o dalawang tao, yun pa rin. Nagpalit lang ng pangalan after few years. From Manila Maze, naging kaming Manila Connection. So, matagal kaming nagkasama sa Manila, pati sa abroad. Ah, siya nga pala, shout out sa mga dati kong kasamahan sa Manila Maze at sa Manila Connection. At pati na rin yung mga musician friends namin, mga naging close namin. Kumusta po sa inyong lahat? Okay, kaya ko ito nabanggit kasi sobrang, siyempre matagal na kaming magkatrabaho, more than one decade na, di ba? So about more than fifteen years. So, hindi na namin kailangan masyado mag-practice. One time, nung nasa Korea kami, nagreklamo yung manager doon. Nireklamo kami sa aming employer kasi na, napansin nila more than one week na kaming hindi nag-iensayo. O, siyempre naman, kamado na nga kami. So, hindi na kailangan masyado ng ensayo. Mga review-review na lang. Pero kahit nga review, hindi na, bihira na kami masyado nag-review. Kasi nga, so, sobrang tagal naming magkakasama. Ang nireklamo nung uh, manager sa agency namin, matagal na raw kaming hindi nagpa-practice. Medyo natawa kami. Kasi siyempre sa mga Filipino bands, hindi ganun ka sigasig mag-practice, sa totoo lang. So, sa madaling sabi, pinagbigyan lang namin. Punta lang kami dun sa sa club para lang ipakita na nag-practice kami kunwari. Para lang mapagbigyan na, para lang masabi na nag-practice kami. Pero sa, ano, later on, na-realize ko, oo nga naman, tama yung manager namin. Naalala ko pa yung pangalan ng manager namin, si Mister Cho. Uh, kahit matagal ka na sa industriya, kailangan mo pa rin talaga mag-practice. Uh, so, ang point ko dito sa uh, vlog ko ngayon, napaka-importante ng practice. Kahit matagal ka na sa trabaho, practice pa rin. Walang katapusang practice. Walang katapusang pag-acquire ng knowledge. Walang katapusang pag-develop ng skills. Walang katapusang paghasa ng dati mo nang alam.
Yung talagang mamasterin mo lahat. So, napaka-importante ng practice. So, naalala ko lang yung instance na to kasi na-realize ko, kahit ngayon, matagal na ako sa banda, sa industriya, practice pa rin ang practice talaga kailangan. Kaya kayo pong mga, mga beginners, lalo na't nag-uumpisa pa lang, sige lang, practice ng practice. Pero huwag kalimutan, correct practice makes perfect.